Samantala, naglabas ng executive order ang Pamahalaang Lungsod ng Cauayan na nakatakda ngayong araw, ika-28 ng Pebrero, bilang espesyal na araw upang ipagdiwang ang anibersaryo ng Schools Division Office ng lungsod. Bilang bahagi ng nasabing paggunita, ipatutupad ang alternative delivery mode sa lahat ng pampublikong paaralan sa ilalim ng SDO Cauayan City. Sa ganitong paraan, masisiguro ang partisipasyon ng mga teaching at non-teaching personnel habang patuloy na natututo ang mga mag-aaral sa alternatibong paraan. Gayunpaman, ito ay opsyonal at nakasalalay sa desisyon ng bawat pribadong institusyon kung nais nilang ipatupad ang parehong sistema sa kanilang klase sa araw na iyon. Layunin ng selebrasyong ito na bigyang pugay ang kontribusyon ng SDO Cauayan City sa pagpapaunlad ng edukasyon sa lungsod. Inaasahan naman ng pamahalaan na magiging makabuluhan at matagumpay ang nasabing pagdiriwang sa pakikiisa ng buong sektor ng edukasyon.
IFM News.